Alam mo bang madalas, inaabot ng mahigit 30 beses bago tuluyang matigilan ng karamihan sa mga naninigarilyo ang bisyo? Napakatinding laban yan. Pero paano kung ang isang simpleng natural na dahon, tulad nitong abang dahon ng bayabas, ay magbigay sa iyo ng hindi inaasahang kalamangan? Oo, tama ang narinig mo. Ngayon, sisiyasatin natin ang isang sinauna, madalas na nakakalimutang natural na lunas, ang dahon ng bayabas, at ang nakakagulat na potensyal nito na tulungan ka sa iyong paglalakbay na tumigil sa paninigarilyo. Hindi ito milagrong lunas, ngunit isang kapanapanabik na natural na suporta na maaaring makagawa ng malaking pagbabago. Maging totoo tayo, ang pagtigil sa paninigarilyo ay isa sa pinakamahirap na bagay na gagawin ng maraming tao. Ang addiction sa nikotina ay napakalakas, dito pumapasok ang ating simpleng dahon ng bayabas. Ang mga dahon ng bayabas ay puno ng mga kapaki-pakinabang na compound antioxidant, anti-inflammatory agents, at mga compound tulad ng eugenol at quercetin. Ayon sa tradisyon, ginamit ang mga ito para sa lahat mula sa mga isyu sa pagtunaw hanggang sa pagpapagaling ng sugat. Ngunit paano ito makakatulong sa paninigarilyo? Ang ilang teorya ay nagpapahiwatig na ang pagnguya ng sariwang dahon ng bayabas o paghigop ng tsaa mula rito ay maaaring lumikha ng isang kakaibang lasa sa bibig na maaaring hindi kaaya-aya ang lasa ng sigarilyo. Ang mga natural na compound ay maaari ring magkaroon ng nakakapagpakalma na epekto, na tumutulong upang mapagaan ang sistema ng nerbiyos at posibleng bawasan ang tindi ng pagkasabik sa nikotina. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng natural na distraksyon at marahil kahit isang banayad na recalibration ng iyong mga pandama. Ngayon, maaari mong isipin, ito ay kawili-wili, ngunit mayroon bang patunay? Habang ang malalaking clinical trials na partikular sa dahon ng bayabas para sa pagtigil sa paninigarilyo ay sumisibol pa lang, ang mga paunang pananaliksik at anecdotal evidence ay may pag-asa. Ang ilang pag-aaral ay nag-imbestiga sa anti-nicotinic na katangian ng ilang plant compounds na matatagpuan sa dahon ng bayabas. Halimbawa, natukoy ng pananaliksik ang mga compound na nakikipag-ugnayan sa neurotransmitters, posibleng binabago ang tugon ng katawan sa nikotina, at marahil mas nakakahimok pa ang mga personal na kwento. Maraming individual sa mga tradisyonal na komunidad ng medisina at mga online forum ang nagbahagi ng kanilang mga karanasan, na nagsasabing ang pagnguya ng sariwang dahon ng bayabas ay nakatulong sa kanila na mapamahalaan ang pagkasabik at bawasan ang kanilang pagnanais na manigarilyo. Inilalarawan nila ang isang natatanging lasa at pakiramdam sa bibig na nagsisilbing isang deterrent, bagaman kailangan pa ng mas masusing siyentipikong pag-aaral. Ang mga paunang natuklasan at personal na salaysay na ito ay nagbibigay sa atin ng matibay na dahilan upang tuklasin ang natural na daan na ito. Kaya, upang buod, ang dahon ng bayabas ay nag-aalok ng isang kamangha-mangha, natural na potensyal na tulong sa labanan laban sa addiction sa nikotina.
Ang mga natatanging katangian nito ay maaaring makatulong na bawasan ang pagkasabik, gawing hindi gaanong kaakit-akit ang sigarilyo, at magbigay ng nakakapagpakalma na epekto sa panahon ng withdrawal. Gumamit na ba kayo ng dahon ng bayabas, o iba pang natural na lunas, upang tulungan kayong tumigil sa paninigarilyo? Ibahagi ang inyong mga karanasan at tips sa mga komento sa ibaba. Ang inyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. At kung interesado kayo sa mas maraming natural na paraan upang palakasin ang inyong kalusugan, tiyaking i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang bell para sa mga notification.